Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Nagluluksa na naman ngayon ang mundo ng showbiz dito sa Pilipinas sa biglaang pagpanaw ng isa sa mga tinitingala, isa sa mga dekalibre at isa sa mga haligi ng industriya ng pelikulang Pilipino na si Miss Jaclyn Jose o Mary Jane Santa Ana Guck sa tunay na buhay. Marso 3, 2024, nang magulat ang mga netizen sa balitang wala na si Jaclyn Jose. Ayon sa balita, natagpuan daw itong wala ng buhay sa kanyang bahay sa Quezon City. Sa ngayon ay hindi pa nagpalabas ng official statement ang pamilya kung ano nga ba ang tunay na dahilan ng pagpanaw ng batikang aktres sa edad na 59 anyos lamang. Pero marami na namang lumalabas sa social media na gawa ng iba't ibang mga vloggers at kung ano-ano ang mga pinagsasabi patungkol sa rason ng pagpanaw ng aktres, kahit na hindi ito mismo nanggagaling sa pulis o pamilya ni Jaclyn Jose. Ipinanganak si Jaclyn Jose sa Angeles, Pampanga noong October 21, 1964. Ilang buwan na lang sana ay magdiriwang na ito ng kanyang ika-60 kaarawan. Sayang naman at hindi na niya ito naabutan. Pangalawa sa anim na magkakapatid si Jaclyn Jose at ang ate nitong si Veronica Jones ay isa ring artista noong dekada 70. Hindi katakataka kung bakit maganda at magaling umarte si Jaclyn dahil ang ina nitong si Rosalinda Santa Ana ay isa palang zarzuela actress at ang ama naman nito ay isang sundalong Amerikano na nakatalaga sa Clark Air Base noon. Rason kung bakit mistisa si Jaclyn Jose. Sa edad na 4 na taong gulang ay naghiwalay na ang mga magulang nito. 1984, nang ito'y pumasok sa showbiz kung saan ay napasabak agad ito sa dalawang adult drama films na pinamagatang Private Show at White Slavery. Kahit kabago-bago pa lang ni Jaclyn Jose sa larangan ng pag-artista noon, ay kaagad itong nanominate bilang Best Actress sa mismong dalawang mga pelikula na kanyang pinagbidahan. 1986, nang nasungkit na nito ang Best Actress sa pelikulang Takaw Tukso. 1996 naman, nang makuha nito ang Best Supporting Actress sa pelikulang The Flor Contemplacion Story. 2016, nang si Jaclyn Jose ang naging kauna-unahang Filipino at Southeast Asian actress na nakakuha ng Best Actress Award sa Cannes Film Festival sa pelikulang Maria Rosa, kung saan siya ang gumanap sa papel ni Rosa Reyes. 1995, nang pumasok sa mundo ng mga palabas sa telebisyon si Jaclyn Jose at napasama sa hit series ng ABS-CBN na Familia Zaragoza, kung saan siya ang gumanap sa papel ni Esther Lagrimas. Simula noon ay dire-diretso na ang mga proyekto ni Jaclyn Jose sa mga television series. Papalit-palit lang ito ng network kaya maraming mga baguhang mga artista noon ang kanyang natulungan pagdating sa pag-arte ng kanya itong nakasama sa mga palabas. 1988, nang magkaroon ng relasyon si Jaclyn Jose sa kapwa-artista na si Mark Hill. Hindi ito tumagal at naghiwalay ang dalawa noong 1991, pero nagkaroon sila ng anak na babae. Ito ay si Andi Eigenmann. Kasalukuyang cast si Jaclyn Jose ng TV series na Batang Quiapo. Ang kanyang papel sa palabas na yun ay isang madisiplina at kinakakatakutan pero kurap na head ng bilangguan na si Chief Dolores Espinas na siyang may pakana sa pagpapalabas ng mga preso para gawing birador. Ayon kay Coco Martin sa isang interview, hirap daw siyang putulin ang mga scenes ni Jaclyn Jose dahil sa sobra nitong galing sa pag-arte, lalo na sa palabas kung saan nagkaroon sila ng pagtatalo ng isa pang batikang aktres na si Irma Adlawan.
Totoo ba yan? Pwede ko ba makita?
Hindi. Ano, pag gusto mo makita, gusto mo makita? Ora-orada? Bawal nga eh. Ngayon, kung hindi ka naniniwala, babalik namin yung pera mo.
Chief, maayos akong nakikipagtransaksyon sa inyo. Kapag nalaman ko na tinatarantado ninyo ko, sisiguraduhin ko sa inyo lahat kayo matatanggal sa pwesto.
Araw-araw, pagising pa lang namin, mga halang na bituka na nakakaharap namin. Huwag mo akong tinatakot.
Sa pagpanaw ni Jaclyn Jose ay para na ring pumanaw ang tsansang marinig at makita natin ang mga dekalibreng pagganap nito sa kanyang mga papel sa bawat pelikula o TV series kung saan siya ay kasama. Maraming salamat, Miss Jaclyn Jose, sa mga alaala na iyong naibahagi sa katulad naming mga manunood. Rest in peace, dekalibreng artista, Miss Jaclyn Jose. Ikaw, nagsasanay ka na rin ba ng mabuti para sa pag-arte para maging isang Jaclyn Jose? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.